Oh, among jigger oh. Among jigger tara ay akong gibuhian kadali para makalibang siya sa banwa. Asa naman ka, jigger? Ali dali. Ako lang gibuhian lang nako kani kadina kay kusog kay mo bitad. Mangguyod. Mangguyod. Naa ta diri sa among lugar, guys, kay bakante. Mao ni among lugar diri luyo sa amo ah. Amo ah balay. Mao ni diri dapita ang katong maglumba bitag motor. Ari diri sa una. Lumbaig kanang kuan. Musakas buntod, panaog, oh, dinhi dapita. Nya diri na siya lamakan, na naay mga water lily, naa na siya mga tilapia diha. Ay dahan tilapia na diha. Ay, wala kay buwak no? Ah, di na mahapit makita ang kuan tubig. Na si Gino. Akong Angelo nagpadong. Ah. Ah, nakar si Nina nga red. Oh, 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 iya ko nung si Nina red oh. Dako daw siya lawas. Ama nimo lawas. Ah, lupad eh ka, lupad. <laughs> Kasi ra bag leggings oh. Nagleggings. <laughs> Hi. Hi nila, hi sa. Pag hi. Hala, nag-hook naman ni uy. Na hi. Hi.
Bye.
Hi, bye-bye. <laughs> Mag kuan mi diri mag laag-laag, mag hike-hike. Maglakaw na ta. Maglakaw-lakaw na ta panagsakay. Murag naa ra kita permi sa tindahan magsiglingkod. Nadong nagtudong ay dadang buwak. Asa ka, Angelo? Dali. Na diri jigger. Na diri jigger. Dali. Diri dong ay dadang buwak diri dong. Dali, na jigger diri dali. Ah, tumi dito sa naay flower. Gamay na lang nakita ang kuan tubig sa lamakan, gamay na lang nakita tungod sa kadaghan sa kuan water lily. Nigawas na ko sa tangkal kay dili na init oh. Wala na init, landong na kayo ni ni, ni kuan ang ni mura siya unsa na unsay kuan sa kanang adlaw gani ni
Sunset.
ni lan, ni kuan ba sa lalom pa nga Bisaya nilaglom na. Oh, magdag-om. Ah, dag-om.
Dago of the eye.
Asa taagi, ari taagi oh. Wala naman diri agianan. Napulos na libon. Tungod sa kadaghang kuan. Hagunoy. Oh, nag-hike-hike na mi diri. Kay wa na tay hapit lakaw-lakaw, magsige la tag sakay og motor. Oh, kuyog akong anak si Gino. Ari ta diri sa bakante. Kay murag ma kuan atong hunahuna ba nga magkat murag ma peaceful atong hunahuna nga magtan-aw tas lugar nga murag walay samok. No? Awang lugar di ba way samok? Murag green na lang gyud permi ang imong makita. Uh, nagpaduol mi diri sa lamakan kay naa ako'y giari. Kay giganahan ko sa buwak sa water lily. Oh, atong duolon ang water lily nga buwak. Atong pic kuan picturean. Nice kay ang buwak sa water lily ay ganahan ko sa color. Brownie? Unsa man na brownie? Asa naman to si Jigger? Siguro gikuha na tong yayaw. Gidakop na tong yayaw kay hikta na po to niyang balik. Na nice kay ang water lily ay.
Oh, mao ni ari ko kay magpicture ko ani kay nahan kay ko buwak. Sa water lily, ha?
Ubos.
Nihubas sa kainit. Oh, water lily power. Ni ari ta kutob kay magpicture sa ako. Bye-bye.